Kakaawa naman yung bata. Ayan, nilikes ko na. Ayan, shinare ko na rin. Ayan. Sisi, may napansin lang ako dito sa nilikes mo sa Facebook. Ay sis, anong post ba sa Facebook ang sinasabi mo? Ha? Yung picture ng isang batang nagugutom na kapag gusto kong makatulong ay dapat kong i-share at pag inignore ko naman ay wala akong pakialam. Ay, yun ba sis? Oo naman, nilikes and share namin yun kasi nakakaawa naman talaga yung bata. So, di ba, kahit sa likes and share man lang, makatulong kami. Ang ibig sabihin nito, kapag hindi ko shinare o nilikes, masama na akong tao? Hmm? Hindi naman sa ganun sis, no? Ibig ko lang sabihin, mag-likes lang kami or mag-share para pag halimbawa merong makakita ng mga tao na gusto makatulong, so parang nakatulong na din kami. Hindi ko naman sinabi na masama kang tao kung hindi mo i-share or i-likes yung post namin. Conference ba kayo ng mga friends mo para sabihin na meron kayong pakialam or concern kahit wala naman kayong ginagawa? Hindi kami nag-conference, no? Sakto lang nakita ko yung post ng tungkol sa batang yun. Siyempre ni-likes ko. At saka naawa naman talaga ako. Kaya shinare ko na rin. So kung ikaw, naawa ka or gusto mo rin, edi likes mo din o kaya i-share mo. Ang dami mo mang sinasabi dyan. Pang effort yung ginagawa nyo, ha? Yung pag-likes lang at pag-share, effort na sa inyo yun, ha? Ganun ba yun sa'yo? Effort na din yun, no? Siyempre yung pagla-likes at pag-share, nag-effort din ako kahit wala akong pera. So para sa akin, nakatulong na din ako. Diba? Kung ganun, eh di likes na lang ang iulam mo, hindi na ako mamamalengke. Ha? Sige, ipunin mo yung mga likes mo na yan at yan ang kainin mo o kaya iulam mo. Ang dami mo namang sinasabi, sis. Nakakasakit ka naman ng damdamin. Naaawa na nga yung tao dito doon sa bata. Tapos sinasabihan mo pa ako ng ganyan. Kala mo sa akin, wala akong awa. Ipunin mo yung mga likes at shares na yan at i-donate mo sa mga nasalanta kung talagang nakakatulong yan. Ha? Mag-isip ka nga, sisi. Ano pa ba, sis? Walang masama sa pagla-likes and share. Diba? Sabi nga, sharing is caring. Palibhasa, wala ka yatang care sa akin. Mahal-mahal ng cellphone mo, naka-iPhone ka pa. Ang kaya mo lang itulong, mag-likes. Ha? Pati ang allowance mo, ibigay mo na rin para parehas tayo may nagawang maganda. Ha? Anong pangungonsensya yan, sisi? Hmm? Love you. Kung pwede nga lang, sis eh. Lakihan mo na lang yung allowance ko para makatulong ako sa bata. Hindi yung ang dami mo pang sinasabi sa akin. Hmm? Bigyan mo ako. Lakihan mo yung pera or yung allowance ko. Sige na, see.